Huwag mong pansinin ang basta't alam lang.
Yan ang ice cream. Ice cream. <laughs> Yan ang ano ice cream dito. Wahid. <laughs> Kamada. <laughs> Kam Wahid. Tutorial. Kaya ano yung ano ng ice cream. Yan. Yung yung isang ganito five real. Nasisilip ba ito? Ba't may ganito? Ang pagkakaiba dito ng ano ng ice cream saka sa atin sa Pilipinas, tanghaling tapat yung ice cream. Dito, gabi. Ano, madilim oh. Gabi yung ice cream dito. Yan, sa gabi sila ano, nagtitinda. Bumili rin ako ng manok. Yo. Yan ang ano, ice creaman. Yan, nagkita-kita rin ang mga tropang bata vlogger.
Suot natin muna. Suot natin muna.
Ah, sige. Kaya lang eh.
Suot mo, suot mo. Kasi picture tayo. Oh, picture tayo.
Ah, sige, sige.
Tingnan.
Sige, suot mo.
Alam mo yung
Ano yung dala, dala, dala ko yung sa'yo.
naka-I D yan.
Oo.
Pilipinas naka-I D. Iba talaga. May pangalan tayo, bro.
Oo.
Ay, grabe.
Ayun.
Vlogger, oh. Vlogger!
<laughs> Yan, dito tayo sa Bata. Kasama si, si Mister Handy.
Dito tayo mag-ano. Dito tayo.
Mm. <laughs> Yan. Nakuha na namin ang uniform.
Yan, shout out dyan mga katropa dyan.
Oo.
Uh, ito naman, kita-kita mga tropa bata vloggers.
Ayan. Ayan.
So, kayo, kung saan man kayo ngayon, andito na rin kami.
Oo. <laughs>
Yan lang ang ating uh, ipamamahagi naman ni Mister Handy.
Uh, oh, yan si Mister Handy.
At sa ngayon, nakuha na natin yung uniform pinasamahan ng ating mga tropang bata member.
Oo.
At nandito yung ating uh, nam uh, namumuno, no? Si Diggs Channel.
Mm, si Diggs Channel, Diggs
Ayos.
Maraming maraming salamat sa buong suporta niyo kay Christian at saka sa all member ng mga Tropang Bata Vlogger.
Channel.
So, bigyan ko sa inyo na.
Oo.
Tulong.
<laughs>
Ito po, ganda po mga kababayan, mga kaibigan.
Ayan sa'yo. Mm.
Kakanin.
Kasya kaya sa'yo, bro?
Ay, sa tawag parang channel pala.
Parang ang liit pala. Parang ang liit yata sa'yo, bro. <laughs>
Ito yung sa paano ka ano ano ano.
Ito.
Ayan.
Nandiyan ba sa'yo?
Oh, ito na nga. Wow.
<laughs>
Suotin ko muna doon.
Hindi, doon mo sa
Suotin ko muna mga kababayan, mga kaibigan.
Ah, sige, isuot mo muna at isusot ko yun.
At narito si Mister Handy.
sa likod, sa likod, sa likod.
At siyempre, si Mart Gallon Vlog.
Oo, Mart Gallon Vlog.
Huwag niyo kalimutan. At
Yun, ah.
Dala ko rin.
ating founder ng Tropang Bata Vlogger, walang kundi si Diggs Channel.
Ayan, si Diggs Channel.
So, maraming salamat mga katropa dito naman sa tropa.
Oo.
Vlogger. Baka sabihin nila, may bayad to.
<laughs>
<laughs> Pero actually, uh, mga katropa, may bayad ito sa amin.
Oo, may bayad.
Sila nga, sila nga ng ah, sila nga ng advance eh, kasi si Dixon walang advance ngayon, ngayon na nag-final. <laughs>
<laughs> Eh, suot mo muna.
So,
Oo.
Natin.
Ayan. Uh,
Ito po mga kababayan, mga kaibigan, nasuot na natin yung ating uniform, Tropang Bata Vlogger.
kumpleto natin yung uniform. Tropang Bata Vlogger. Ayan, ah.
Oo, maganda, no?
Ito.
At syempre, huwag niyo po kalimutan yung aking pangalan.
Mister Handy. Ayan, si Mister Handy.
Yun, no?
Puntahan po natin ang kanyang channel. At uh, kasama rin natin si Diggs Channel. Ito yung ano natin.
so hi guys, uh, mga katropa, uh, pasalamat rin ako.
Uh, kung ano. Ito yung
Nakatipon-tipon naman yung mga Tropang Bata Vloggers. So please support sa ano, mga grupo namin sa Tropang Bata Vloggers.
oo.
Uh, shout out ang siyempre si Diggs Channel yan.
Ayan, si Diggs Channel.
Tapos si Mister Hamdi, uh, Hamdi Vlog yan. Uh, pero bro, pwede talikod tayo bro para makita nila.
Mm, yan. Mister Handy.
So makita niyo naman, kahit nakatalikod, makita niyo naman yung mga ano namin.
Oo. Mm. Kaya sa
Yung mga kagwapuhan
So
akin, pag uh,
ng aming founder.
paki-support So paki-support lang sa mga katropa, lahat mga katropa. So thank you very much sa buong suporta niyo kahit nasa Pilipinas ako, pero pinaset out niya ako palagi.
ay, oo.
Ah, yun, thank you, maraming salamat.
<laughs> Yan.
Pero panay gala eh.
<laughs> Kaya pakihawak bro at uh, pa, papakita ko rin yung likod ko.
Ah. <laughs> Uh, oh.
Yan.
Kasi makita rin ako si Mister Uh, Mark Gallon Vlog dito yan.
Ayan.
So yan, uh, makilala kahit nakatalikod, nakatalikod si Diggs Channel o mga katropa, makilala nyo sila na ano, yun no, uh, yung set out sa mga, ulitin ko, maraming salamat sa suporta sa mga Tropang Bata Vloggers.
Mart Gallon Vlog. Oo. Ayan.
So, sabi nila, ma-expose to. Ah, <laughs> yan lang yan eh.
Ayan, salamat bro at uh, nagkita-kita ulit tayo.
So, kita-kita mga tropa dito.
Mm.
Ano lang, yung hindi pa ko nakano, mahina.
Kita-kita kami rito mga kababayan, mga kaibigan.
Oo.
Siyempre, at uh, ito ang tambayan natin, yung ating mga tropang bata vlogger. Siyempre, bata.
Oo.
At tagsaan ng ating mga kababayan dito sa Bata.
Nagsaan yung mga Pilipino. Dito, dito tayo, bro, nakaharap tayo sa ano.
Oo. At dito, masusulit mo talaga yung tinatawag na stress reliever. Yun po mga kababayan.
Mm.
Kaya, huwag niyo kalimutan magpunta sa Bata tuwing Biyernes, tuwing Huwebes ng gabi.
Oo, nandito lang kami.
Oo, nandito lang si Diggs Channel.
Ayan. Oh, ayan.
Yeah, every Friday yan, dito, tipon-tipon.
Diggs Channel. Oo. Makikita natin mga kababayan natin.
At saka kung gusto niyo po, ay uh, bibili kayo ng tinatawag na Pip Juice, meron naman po tayo rito.
Mm.
At nandito yung ating founder, siya po ay uh, namamahagi sa inyo po lahat. Pero magbayad kayo, hindi pwedeng <laughs> magbayad.
<laughs>
Doon po, ano doon, oh, tingnan nyo. Yan, oh.
Ayan, pwede rin kayong kumain. Meron mga nabibili ng pagkain dyan sa ano. Ayan. Bili muna tayo ng ano. Ay, may ano pala. Ah, bibili tayo ng kape. Tanghaling tapat.
Bro, Nescafe.
Kape.
Ano?
Ayan.
Ah, ito, nag, uh, ano naman tayo rito, nagkape-kape naman.
Ano sa'yo bro? Kape o ano?
Ah, kape with milk.
O, tatlo.
<laughs> Tatlo. Ayan.
Bili tayo.
Dito na, bro. Meron ka? Ah, ito na ba, bro?
Oh, ito na.
Ayan, mga kababayan. Yan tinapay. Kuha ka, kung pwedeng tinapay.
Oo.
Kung pwedeng tinapay.
Alin dito bro?
Ayan sa baba. Ayan, ah, ayan, masarap yan.
Ito? Mm. Ito, Spanish. Ayan. Six real.
Okay, okay. Ito, bro.
Ah, eh, ito na bro.
Yan po mga kababayan, mga kaibigan.
Bili tayo ng ano. O, di, dito na kami sa ano.
At siyempre ito si
Oo, at doon kami sa kuan. Ah, sige, upo muna tayo. Ang habang inaantay natin.
maraming maraming salamat sa ating nanood yan.
Oo.
At uh, huwag niyo kalimutan punta sa kanyang channel, Mart Gallon Vlog.
Antay natin yung kape.
Lalo-lalo na yung ating channel, Mister Munti.
Oo.
No? At uh, para naman hindi tayo maligaw.
<laughs>
Diba? Mga kababayan, mga kaibigan, at uh, upo-upo muna ka.
Oo, upo muna tayo.
Kung may time.
Ayan, para kung ano. Pwede tayo yan, bro.
Siyempre, patayuin natin.
Ayan.
Saka nandito yung ano ni, ano, ni... Ito bro, ah, yung ano mo uniform mo, Kuya Sid.
Oo.
Yan, makuha mo na bro. Thank you, thank you.
Okay.
At uh, maghintay ka lang diyan, puntahan namin ka.
Mm-hmm.
Oh, puntahan natin. Oh, puntahan namin ka diyan ha.
Kailan?
Ngayon.
Ngayon, may uwi muna ako.
Ah, uh, ka muna.
May nag kumain dun.
Ah, sige, sige.
Oo.
Yan, oh.
Pero mamaya, babalik ako mamaya.
Oo. Yan po. Kay Kuya Sid to.
Oo. Ah, nakuha na natin yung ano.
Oo, nakuha na namin yung
Ganda pala ng ano. Ganda pala ng uniform natin.
Mga tropang bata vlogger.
Grabe, nangitim ako dito.
Ito yung ano, ito yung bata. Video lang yan bro, hindi yan live.
Ah, oo. Video lang.
Oo.
Kala ko live. Yan po mga kababayan, mga kaibigan. At uh, nagkape-kape. At uh, kasama natin mamaya doon sa labas si Dick's Channel.
So si Diggs.
At uh, siyempre, naroon si Dick's Channel ay uh, nagbibenta ng kanyang uh, business. Yan ang ating tropang bata, founder, Dick's Channel.
Mm.
At uh, walang sawa sa kanyang mga membro. No?
Mm, oo.
Yeah. Di ba? Ha?
Oo, eh napaka-supportive niya no.
Oo.
Eh Diggs Channel.
Oo.
Hello po, uh, Mart Gallon Vlog po. Kasama po natin si Mister Handy. Dito po tayo ngayon sa Bata, uh, kasama na yung mga tropang bata. At kasama po natin uh, founder na si Diggs Channel. Hello po sa lahat. Uh, huwag niyo po sanang kalimutan subaybayan ang aming mga videos. Yan.
Yun po mga kababayan, mga kaibigan. At siyempre, huwag niyo po kalimutan yung ating YouTube channel, Mister Handy. At uh, mapanood niyo po yung ating kaaliwan, ang ating mga ginaganap at pinabahagi sa inyo po lahat.
Mm. Tayo sa anong tawag dito? Kusin. Kusin. Kusin pala ito. Kusin. Uh, kakape tayo dahil ano. Ah, ito na ba?
Thank you.
Ayun, nandito na yung kape natin.
Oo, ayan.
Ano, dalhin natin doon lahat.
Oo,
Oo.
nabuhay rin ako sa ano. Wala akong ano ngayon, bro.
Nang,
Wala akong internet ngayon.
ah, wala kang internet.
Oo, para magkaroon ng ano.
Nang,
Para mapambili ng internet. Wala tayong ano, wala akong
Million views. Ano sa kanya tapos sabi
kape tayo. At kumain din kami ng ano, tinapay. Ayun o.
hindi kami negosyo.
Luya. Hindi ako tubig. Ayun, malamig. Ah, ah, pare. Badin, badin siya, badin. Bilihan ng ano. Ito yung masarap dito, oh. Yung ano. Yung, ayan na.
Harads. Ito yung mga paninda dito sa Harads. Motor, come da. Come da. Come. Come. Ha?
Eighty.
Ha?
Eighty.
Ite? Discount, discount.
Aywa.
Ada discount? Katir, katir pulos.
How much?
Maybe twenty real ada.
Is ada twenty Philippine kalam fifty, uh, sixty real.
Ah. Why katir pulos? Mga ano. Nandito tayo ngayon sa ano, Haraj. Bibili tayo ng ano. Yung panang ano, simbolo ng ano. Ganda na, napakaganda ng design ng kuha nila. Pero maraming ano, nandito yung mga ano, dito yung mga surplus, mga yung mga ano, yung mga second hand na mga damit, gamit, mga ah, pang ano sa bahay. Ayan, meron. At may kasama tayong ano, kalbo. <laughs> Kasama natin si Arnel. Ayan.
Grabe pala siya.
Nakaikot na naman tayo sa Harads.
Harads tayo, Harads.
Oo, Harads.
Grabe, grabe tao.
Grabing init. Ang init niya, no?
Pero sulit.
Sulit naman.
Grabe, puro bilihin.
Maraming tao.
Dami.
Oo. Ay, maraming ano, mga gamit sa ano. Mga, oh, mga mga magagandang barina din kaya yan.
Oo.
Yan ganyan.
Oo, basta mga gamit na surplus.
Oo.
Oo, ganda yan.
Mga magaganda rin.
Mga Germany, Japan.
Paano pala tandaan ng ano? Yan natin pag uh, ano, yung mga palatandaan, ang mga ganyan.
Oo. Oo. Oo.
Alam pala tandaan.
Ada boss, original. Made in Germany. Ay ba?
Mga ganito.
Oo, mga ganyan. Tapos yung mga wire. Kaso burado na ang tatak. Pero ito yung mga matitibay, mga boss.
Mga ganito.
Oo.
Pero sticker lang ha.
Oh, barado lang sticker pero matibay yan mga original.
Mm.
Mga bilihan ng kutsyon. Ganda ng ano, oh. Ito yung magandang bilhin sa bahay. Mga pang ano, rooster.
Pressure cooker.
Pauwi na tayo.
Yung pressure cooker, maganda.
Pero dadaan muna ng ano, ng bilihan ng uh, pagkain ng rabbit.
Yung pressure pressure cooker, maganda yun sa ano ko. Kasi may ginawa akong kalan na use oil ang gamit. Talagang pag
Ito itsura ng mga bahay rito. Ang mga kakaiba yung ano.
isang
Oh, yun oh, parang may kabaong sa ibabaw.
Yan, tubig yan, tubig.
Tub tangke ng tubig ano. Tangke pala ng tubig yun. Nilagyan nilang ng ano, ano, bubong.
para di mainit. Hindi na gumagana pala yung planta ng semento niya, no? Oh, yung ready mix siguro.
Doon tayo bumili.
Ito yung tayo na. Baka di tayo pautangin ni Mark.
Pagka ng ano, saan ba? Parang doon ako bumili na, no? Pwede nga, pwede nga.
Sige, tingnan namin dito. Para mabilis.
Kaya,
Diyan sa ano, doon banda sa loob.
oo, doon tayo pa. fifty lang pin.
Ayan nga yan.
How much ada?
Five riyal. Five riyal ala.
Five real. Ada one kilo? Half kilo.
Saan lang.
Five real.
How many?
Ada eighteen, ten real.
Two, six, ten.
Four pieces.
<coughs> May ano oh.
Four. Four, twenty. Twenty real.
Ano ito? Daga?
Then, pusod, meron silang pusod.
Ha?
Pusod.
Pagkain ng rabbit at saka puso. Okay na?
Okay na.
Okay na.
Let's go.
Sige. Uwi na kami. Pabili na. Saan ba sila?
Pauwi na kami.
Oo, pauwi na. Nakabili na ng ano,
Dog foods. Rabbit foods.
rabbit food.
Saka puso.
Dito yata sila eh. Saan? Ano sa...
Sa kanto. Siguro.
Oh, may ano oh.
Ang nagsasalita siguro, andito na eh. Yun oh, yung nagsasalita. Oh.
Oo. <laughs>
Kaso may kamahalan man talaga yan. Laro.
Basan dito ah.
Saan kaya galing yung mga yan, no?
Hmm. Mga
Bili kami ng pool. Kasama ng tubos. Malaki. Tubos, oh. Ano ba yung ano dito? Laman dito. Parang buwan. Ano bang laman nito?
Full yan, full.
Ah, ito yung pool. Ah, pala yung pool. <laughs> Ito yung niluluto, di ba? Niluluto yung pool, oh.
Huwag mong pansinin, basta't alam lang. Huwag mong isipin kung papatulan mo, lalo ka Na sino? Sino ba sila? Sino? Sino ba sila? Vlogger! Idol, yan! Ang sabi
Minsan mapigilan.
Di mo iiwan na kung sakali man puso ko'y sa'yo'y di ko mata.